Good morning in Christ, everyone, and have a blessed day. Welcome back to my channel, Abdon De Villa Vlog. At sa lahat ng aking hindi pa po subscriber, pa-subscribe na lang po, pa-like and share na rin, at pa-touch ng notification bell para kayo ang unang mag- makarinig na magandang balita ng salita ng Diyos. Dahil sa araw-araw na ating ipinipicture dito, ay ikaw ang unang makarinig, ikaw ang unang mablessed, at pa-share mo na rin sa iyong mga kaanak, mga kaibigan, at sa lahat ng gusto mo pang i-sharean para hindi lang tayo ang mga blessed at maipakalat natin ang uh, magandang balita ng Panginoon. Ang ating scripture reading for today is from the book of Second Timothy, chapter one, verse seven. For the Spirit God gave us does not make us timid, but give us